Maya, mag-exercise lang si Mama. Exercise lang si Mama ng thirty minutes, ha? Ha? Okay. Maya! Love! Mag-exercise lang si Mama na. thirty minutes lang. Diyan ka lang, ha? Exercise lang si Mama, ha? Opo. Ano ko? Alam nyo guys, simula nung January two, nakakapag-exercise na ako hanggang kahapon. Kasi pinapayagan na ako ni Maya. Nagbe-behave na siya pag nag-e-exercise ako. Ngayon, alam niya kasi nakasindi yung camera. Hindi na naman niya ako pinapayagan. Hmm, kaya nag-exercise na si Mama, kaya payagan na siya. Sandali lang na, mag-exercise lang si Mama. Maya! Pinapayagan mo na ako mag-exercise. Tapos ngayon, hindi na naman. thirty minutes lang, tapos labas na tayo, ha? Hmm. Maya! Ano si Mama? Nasugat ko si Mama. Ano problema mo? Ano problema mo? Pinayagan mo na ako, di ba? Pinayagan mo na ako, di ba? Hmm? Hmm? Ngayon, alam mo na na nagkakamera si Mama. Gagalit ka na naman. Ayaw mo na naman. Hmm? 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 Hmm. Hmm. Sandali lang, ha? Dito ka sa tabi, oh. Diyan ka lang. Dito ka. Dito ka. Ano kaya yun? O, dyan ikaw. Mag-behave ikaw dyan. Mm-hmm. Guys, nag, pag nag-exercise ako, guys, nagbe-behave lang siya sa gilid. Ngayon, ewan ko ngayon dahil may camera, ayaw na naman niya. Diyan ikaw, ha. Good girl man yan si Maya. Good girl yan ni bata. Good girl. Good girl yan po. Nagbe-behave po yan pag nag-exercise si Mama po. Good girl na po siya ngayon. Hindi na po katulad dati na nagagalit siya. O, try po natin, ha. Good girl na po ito. Good girl ka, anak. Pakita sa kanila, good girl ka, ha. O, dyan ka. Sinabi ko sa kanila, good girl ka. <laughs> Kasi sabi ko lang na good girl ka eh. O, ayan. Maya! Ay! Kasasabi ko lang sa kanila na good girl ka eh. Napapayagan mo si Mama mag-exercise. Maya! Mamaya pa tayo maglaro eh.
Guys, kasi alam nyo, yung routine namin na Maya pag umaga, pagkagising ko, nag-exercise muna ako ng thirty minutes. Tapos, pag four thirty na, lumalabas na kami. Tapos, mga five, bago five thirty, balik na kami dito sa bahay. Tapos, pagkatapos ko siyang hugasin yung paa niya, nag, nag-ano na kami, nag, naglalaro na kami. Ngayon, wala pa nga, wala pa nga five thirty, hindi pa nga tayo maglalaro. Mamaya pa. <laughs> Aray ko. Wala pa yung schedule natin, mamaya pa tayo maglaro. Mamaya. Pagkatapos nung namin maglaro, mag-almusal na siya. Mag-almusal na kami, tapos alis na ako. Wala pa nga. Kamamaya pa yung schedule mo, five thirty pa yung laro natin. five thirty pa. Ang laro, nakaschedule pa ngayon si Mama ng ano, four thirty-four pa lang. Schedule pa ngayon ni Mama ng exercise. O, exercise muna. Exercise muna. <laughs> Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Maya! Ayoko na. Ayoko na. Hindi na ako pinapayagan mag-exercise. Aray ko, aray ko. Mamaya pa tayo, wala ka ng energy mamaya maglakad sa labas. Sabi mo pa yan. Sabi mo, payagan mo na ako mag-exercise. Di ba? May one month na nga, eh, pinapayagan mo na ako. Bakit ngayon ayaw mo na naman? Bukas payagan mo na ulit si Mama, ha? Payagan mo na ako bukas exercise si Mama, ha? Um, mm, mm. Tumataba na si Mama na. Ikaw kasi, ikaw lang lahat, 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 lahat. O, doon ka na. Mm, exercise na si Mama, ha?